Yun. Tayo dadaan guys sa Pangpang dahil magpapagas tayo. Good morning, good morning everyone. Welcome, welcome po sa aking vlog. Alright. Alright. Yun. <laughs> Nakachimpo ngayon tayo ah. Forest Park pala yan. Yun. Tayo dadaan guys no. Kaya magpapagas tayo. Ayun, di ba? Wala na tayong gas. Ano? Oh. Full tank mo lang. Ito. Ay. Yun. Aso. So ayun guys, tapos na tayo nagpagas. At alright, let's go. Ang init na ah. <laughs> Aga-aga pa. Anong oras na ba? nine oh five. Alright.
Walang tigil ang mga ginagawa dito guys, no? Ah, ayan, no? Sila ay gumagawa ng grenades. Laki ng hukay na yan, ah. Alright guys, tayo ay nagpalit ng baterya dahil nga ay nalobat. <laughs> Kaya pala kanina pa ako nag-ano guys, nagre-record, hindi pala naka-record dahil nalagay sa camera. <laughs> Sa picture lang. <laughs> Hindi siya napunta sa video <laughs> na kagaya nito guys, no? Anong oras na? nine twelve na, nako. <laughs> Bilis ng oras, ah. <clears throat> Ayun. Ah, may ginagawa sa highway. Kala ko man lang kung ano na, may na-aksidente, wala pala. May ginagawa pala, nagbubutas. Hindi ko alam kung ano yon. Kaya nag one way ang daan. Yun. Tapos ang building na to, ah. Sa langit, oh. <laughs> Building na to. Candy Tower. Alrighty. Oh, dapat nag-signal light ka, boss. Alright, ayan po, oh. <laughs> Diba? Ganda dito daanan, no? Kasi parang presko ng hangin eh. Swerte nitong may-ari ng mangga na to ah. Naka makulimlim sa baba. Alright. Ayun ang C T B C Bank at saka China Bank Savings. Alright. <laughs> Ay, excuse me guys. Tayo. O di nasa Astro na tayo, malamang ha. Dito ko na guys tatapusin itong aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At see you next vlog po. Bye bye, bye bye, bye bye po. Ingat-ingat po tayo. Mabuhay po tayo. Bye, bye bye, bye bye.